Labuyo dito, pangati. Yan. Isa. Tangina lagyan kuringan. Yan. Isa. Isa. Dalawa. Yan o.
Dapat makarami.
Tatlo. Si Pandak. Yan.
Ang tawag sa kwan, sa katya namin kakati.
Yan. Ito yung isa, yung matador na mga idol. Napanurumpo. Yan o. Nanunurumpo yung mga idol. O. Yan. Ito si ano, si Tisoy.
Si Tisoy ko nakarimo.
Nangati kami ngayon mga idol. Yung aking nahuli kaninang labuyo. Ito. Nahuli ko mga idol. Oh.
Yan po yung pangit na panalabo.
Ito yung nahuli ko kanina mga idol. Ito. Yung ano, yan. Labuyo. Ito yung nandang bu. Ayan.